Good evening guys, sa fiesta dito sa ano, sa barangay ng Mikiura kung saan dito tayo namimingwit. Ayan. Maliit lang siya na ano guys, sa barangay. Ayan dito yung ating fishing spot that na kung saan na-feature natin to. Ayan. Fiesta nila, may sayawan dito tsaka kainan. Ayan. Dumating na sila. Hindi naman gaano hindi gaano marami. Kaya sila guys, oh. Nag-Filipiniana sila. Ayan. Oh. Ayan. Oh, parang participant natin sa sayawan. Nagpalit na naman sila ng ano, nagtatambol. Pagod na. Yan guys ha. Yung ano nila, may premium yung sayaw nila guys, pati kasama na yung costume. Ang announcement ng ano ng sa mananalo alas 10 mamayang ano alas 10. Kaya pagkatapos nito, tsaka kami uuwi sa ano, babalik sa Nagoya. Siguro makakauwi kami nito mga alas 11 na o alas 12 galing dito. Darating kami sa bahay mga siguro alauna, alas 2 na. Ano, sa tagal. Ayan. Iniimbitahan kasi sila na ano, magsayaw sila dito guys. Ayan. Oh. Ayan, oh, ayan na. Sumayaw na.
Ayan guys, ikutin natin daw sila. Sumasayaw. Hello. Ayun. Ayan guys, ikot natin. Ikot. Ayan, naikot na natin. Okay. Oh, ayan na. Ayan guys, malapit na matapos. Mag-ano na, 9:30, isang oras lang. Nag-umpisa sila 8:30. Tapos, isang oras ang ikot nila. Magano na, 9:20 na, 10 minutes na lang. Kaya nag-announce na yung ano doon, na ano daw, matatapos na yung sayawan nila. <clears throat> Tapos, ano natin kung sinong mananalo mamaya. I-announce kung sino ang first. May premyo to guys, pero di ko alam kung magkano ang premyo. Ayan, yung mga tao nagsiuwian na, konti na lang na ano, natitira. Kanina marami. Ngayon konti na lang yan. Dito. Ayan. Ayun. Ayun, isa sa mga criteria guys, yung costume nila, kung maganda ba ang costume. Tapos, yung sa sayaw, kahit hindi gaano magaling, basta makaano lang ng isang oras, makatiis lang ng isang oras sa sayawan. Yun ang isa sa mga ano criteria din. Yun ang mga madagdag ng points. Yung mga nag-exit, bawal kasi mag-exit. Pag nag-exit, meaning to say, wala na. Tanggal na sa ano, tanggal na sa competition. Pero yung iba bumabalik kasi ano, gusto nila sumayaw. Sayaw na. Oh. Ayan, oh. <laughs> Konti na lang. Nag-i-enjoy yung mga bata, guys. Yun.
Ayun. Ayan guys, 3 minutes na lang. Matatapos na yung sayawan. Ayan, nauhaw na. Ayan, mga seryoso kayo guys. Hindi sila nag ano. Hindi nag-break. Ayan guys, natapos ng ano, ng sayawan yan, oh. Wala na. Ayan, dito pahinga na. Oh. Oh. Pahinga na sila. Ayan sila, oh. Yan, may mga libreng ano guys, inumin. Namimigay ng inumin ng mga ano, sa mga ano, participants sa sumasayaw. Binibigyan sila ng mga inumin para hindi sila mauhaw.
35年になりました。今まで、
Kailangan pa daw sumayaw ulit yung, hindi ko alam kung yung nanalo o yung mga participants. Tatapusin na lang announcement. Pagkatapos ng announcement na mga bata ang nanalo. Ayan. Tuwang-tuwa mga bata guys. Nanalo sila. First sila. Tapos pangalawa, pangatlo sila. Third place sila guys.
キティちゃん。はい、おめでとうございます。おめでとう。
Ayun guys, hanggang dito na lang ating ano video sa pag features natin sa ano sa Mikiura Odombori. Maraming maraming salamat sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa aking mga silent viewers guys, at sa aking mga bagong kaibigan sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat. Paalam! Bye bye, bye bye.